Good morning po sa ating lahat. At today, andito po tayo ngayon sa ating Zoko Cloud Mining Investment. Then, uh, may latest update tayo po dito guys, no, sa ating account. So as of today, kung makikita po ninyo, meron po ditong uh, bagong machines na kaka-launch lang ng machines na ito. And of course, ito ay ang ating uh, buy two, get one, buy three, get two. So, ilang uh, business na na promo, no, na ganito yung promo ng uh, Zoko natin. And of course, as of today, ipapakita ko sa inyo dito kung ano nga ba ang mga benefits dito pag once na nakuha natin itong mga ganitong klaseng promo. So, for three days only guys, so I think mag-expire ito by September four, no? So kapag kung inavail po natin ang lahat ng promo na ito, all in all is nasa twenty-eight dollars plus forty-six and of course plus ninety-five. So punta tayo ngayon sa calculator natin. Okay, so sa calculator natin, i-plus po natin yung twenty-eight plus forty-five plus, tama ba yan? Uh, forty-six plus ninety-five. forty-six. Okay, plus ninety-five. So meron tayo dito one hundred sixty-nine dollars na i-invest dito sa ating account. Then pag once nakuha po natin itong tatlo na one hundred sixty-nine or palagay na lang natin dito one hundred seventy. Pag once nakuha po natin yan, yung one hundred seventy, nag-deposit po tayo ng one hundred seventy, makukuha po natin automatic yung dalawang free na ito na mag-generate siya ng income na zero point eight dollars. So, ganyan po yung uh, tawag dito, no? Yung ating promo. Pag once na nakuha po natin dito yung dalawa, ibig sabihin meron po tayo ditong isang uh, free na makukuha. Then, pag inubos po natin lahat ulit, ayan, makukuha po natin dito yung zero point five zero dollars. Ayan. So, para sa mas malinaw na instruction dito, pag once na yung twenty-six at saka forty-three ang nakuha mo, automatic na meron kang uh, zero point thirty dollars na free. Pag once na dalawa na naman, like for example twenty-six at saka yung ninety-five na nakuha mo, automatic na meron kang uh, ganun din, zero point thirty. Pang tatlo na kasi itong zero point fifty natin pag naubos mo na siya. So, kung nakuha mo naman tong forty-three, then ninety, hindi mo nakuha yung ninety-six, automatic na itong zero point thirty din yung makukuha mo. Okay? So, ganito yung kanyang uh, uh, detailed, no, na guidelines dito sa ating Zoko. So kung makikita mo dito, meron po tayo dito ang L T C one, L T C two, and of course our, uh, L T C plus three. So fifty percent discount po yan guys. So ito yung mga, uh, tawag dito, ito yung mga maganda kunin, no? Pag once na may promo, since ito ay nasa fifteen, uh, fifty percent off. Pero as my advice doon sa ating mga team, na kapag may promo is, uh, tawag dito is, uh, depende na yan sa inyo kung i-grab ninyo or hindi. Pero sa akin kasi ginagrab ko kasi yan pag, uh, may mga promo po dito. So as of today, meron, pwede po siya natin kunin, no? Kasi meron po tayo dito ang account, sa account natin is nasa, uh, two, two hundred thirty-seven point five one pa yung account natin dito. So pwede natin i-avail. Pag once na na-avail po natin yan, automatic na madadagdagan po yung ating daily dito. So like for example dito yung ating okay, ninety-four and one point five three, then three point one seven. I-plus po natin yan kung magkano dito, no? Okay, point nine three. Okay, plus natin, i-detail natin dito kung magkano yung makuha natin. Teka muna. Ah, point nine four pala. point nine four plus one point three. one ay one point five three plus okay, three point one seven plus, ayan, plus point eight, ayan. So automatic na meron tayo ditong six point four four. Yung six point four four po natin yan, magkano yung, uh, daily na dito, yung ating six point five four. So pag daily niya, punta tayo dito sa ating account deposits, no? point six four, point six point four four, I mean. So meron siyang six hundred forty-four daily dito. So medyo malaki siya, no? So kung tatanungin nyo naman ako dito sa deposits guys, so ang deposit po natin dito ay, ilan nyo kanina, one seventy or one sixty-nine. So magkano yung invest natin? one seventy. Oh, so bali eleven thousand four hundred seven yung ating total investment. Then yun na siya. Yung total investment natin is, uh, eleven thousand plus. Makukuha po natin dito ay magkakaroon po siya ng daily dito na, uh, six hundred plus, no? Yung daily niya. So medyo malaki yung kanyang return of investment kapag nakuha po natin itong tatlo. So depende na yan sa inyo guys kung paano nyo i- tawag dito, i-drive through yung inyong account dito sa Zoko. Then, kung gusto nyo man mag-withdraw guys, andyan naman yung inyong fund, pwedeng pwede po tayo mag-withdraw. Then, as of today, dahil linggo today, hindi po tayo pwedeng mag-withdraw. And of course, by Monday to Friday po yung withdrawal natin, eight A M to ten P M po ng gabi. So, ayan naman yung latest update dito sa account natin guys. I hope you guys join our investment. Then, kapag kung na-join kayo, just click our description box. Andyan po yung link natin para makontak nyo ako dito and of course, para ma-recognize kayo nating C S dito sa ating Zoko Cloud Mining Investment. So, yan lang muna guys. And appearance everyone. Have a good day.